Oh, ganda, di ba? Hello po, good afternoon. Ito po ang inyong lingkod, D'Adams Vlog, na kung saan andito po ako sa Divisoria.
Buti pa ba kayo para di kayo ma-stress.
Tama po ba? Hindi, dito po sa Divisoria ako kung saan eh, bumibili po kami ng mga ilaw para sa aming komunidad.
Komunidad.
Yan po. Ah, yan po, nakita nyo. Ayan, nandito ako. Ayan, oh, nakita nyo yung mga ilaw-ilaw na yan.
Yung po, oh, yung doon kayo sa ilaw, maganda.
Ayan, ayan.
Nag-vlog kasi yan.
Ayan. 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 Ito po siya, oh. Andito kung galing po kami doon sa, yun nga, sa Divisoria Mall. Ayan, galing po kami doon. Na kung saan eh, nako, ang dami, galing po kami ng Recto, galing po kami ng, ay, yun nga, galing kami sa, um, sa Carriedo. Naghanap nga kami ng mga ilaw, yung, actually, yan nga, dito kami napadpad, dito sa, sa Divisoria, yun, kung saan nakakita naman kami ng, ng ilaw ng aming hinahanap. Kaya, ayan, so, ah, huwag niyong ano, at tinitingnan na po namin ng ano, yung aming nahanap na ilaw. Ayan. Basta ito lang po. Um, babalikan ko po kayo. Inaantay lang po namin yung order namin. Yan. Pa, ayan. Tayin niyo lang po namin. Tayin lang po kayo. Wait lang po. Kasi pag kinabit po namin yung ilaw na yan, yan.
Magkano po tantahan?
Po. Okay po. Ah, hindi pa pala babay. Ah.
Hintayin lang.
Basta wait lang po ako at waiting kayo sa in-order kong mga ilaw.
Isang ilang piraso?
Sa mga pang party-party, yan. Yan po siya, oh. Diba, ang ganda po.
Hmm. Medyo, medyo na ano ko kay ate dahil napresyuhan niya ako ng ano, yan. Oo. Medyo na ano ko kay ate, na-stress ako doon, eh. Ganon din ang presyo.
Pero may tinda rin kayo.
Oo. Ayan po siya, oh. Ito yung mga paninda nila, oh. Hmm.